Hey mga langga, magluto ta og fish sweet and sour. So ano na ko ipakita giunsa na ko pagpritong isda, no. Then nasunod ang atsal. Ibutang na lang po nato ang pineapple tidbits. Para sabay-sabay na. Kanta na lang dahil na sila, sabay-sabay tayo. Tama ra to kay makopyright ta. Yun na. Di po nato as in i-overcook ang mga lamas nga langga kay lain pod. Ganahan ba ya kumukaon aning kuan oh, na ng atsal. Nga medyo crunchy pa. Naa na dai ko gi andam nga mixture diri ah oh. Kuan na siya? Pineapple juice, katong sa tidbits, ketchup, suka, sugar, then soy sauce. Ay, butang na nato diha mga langga. Pwede, para na sa atong sauce. Naa po na siya paminta na, gibutangan na nako paminta mga langga. Then ato na siyang pabukalon. Then ibutang nato ang atong isda, ah, gi fried. Ayan siya kamatik. Di na ko, wa na ko nagbutang og kuan ha, cornstarch ani kay i-absorb ni sa fried fish ang sabaw niya. Mulapot ra na siya. Kay kato akong chicken nga gibuhat is nahurot ang sabaw, gi-absorb. Yan na mga langga, ready to serve na ang ating fish sweet and sour. Oh, look at that. Look at, sarap, sarap, yummy. Thank you for watching. So, ato lang tilawan. Mm. Mm.
So mga langga, kay diri ang nga video kay wa ko kabantay nga na off off diay ako ang mic. So mao na tinanga sige rag hamal. So ay kog ingna nga wa mo natakam ani mga langga kay ako gani nga ako gani ning video natakam ko sa akong gikaon mga langga. Murag gusto ko mukaon otro. So mao na mga langga no, kay nagtinanga man ta, mag voice over na pud ta. So lami kaayo akong kaon na na mga langga o pamahaw din nako mga langga, lami ay kaayo. Hilig man gud ko kanang kuan ng mga pinya o kanang atsal. So para dili boring ang ato ang isda nga pinirito no, ato pong lahion og kuan putahe. Nga murag nag-cravings man gud ko karon sa sweet and sour. Lami kayong sweet and sour mga langga para sa kuha karon. Ito ni agi nagluto kog chicken pero hantod karon wa pa nako na-upload kay gitapulan pa lagi ta anig up edit edit no. So, di ba lali mag-edit. So mao na. Kini kay murag mubo-mubo ra man nga video, mao ni akong gikuan. Mao ni akong giuna og edit mga langga, paulahin ako tong taas. Kay naa didto tanan giunsa nako pag-prepare ang mga kuan ingredients ato. So kini diri ah, kini na sa atong unahon og upload, abangan lang to ninyo no kay para kabalo mo giunsa nako na pagmekos-mekos ang ako ang mga giluto nga sud-an no. So mao na to mga langga. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!